Uy, nakapag-Intramuros tour na ba ang lahat? Tara, yung mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Pwede ka pala mag-travel dito sa Intramuros. Meet the Intramuros Passport, your ticket to history, culture, and fun. Bawat stamp dito may kaakibat ng kwento. Mula sa mga lumang simbahan, museo, hanggang sa mga heritage spots na puno ng ganda at alaala ng Maynila. You can visit iconic places like Fort Santiago, kung saan mo maramdaman ang bigat ng kasaysayan natin. San Agustin Church and Museum, isang UNESCO World Heritage Site na punong-puno ng art and faith. Destileria Limtuaco Museum na perfect para sa mga curious sa local liquor heritage. Museo de Intramuros sa siksik sa kaalaman at kasaysayan ng Katoliko. Casa Manila kung saan parang nag-time travel ka sa Spanish era. Every time you visit a site, ipapastamp mo sa passport para bawat pahina may kwento ng adventure mo sa loob ng walled city. Ang saya, di ba? Parang travel passport pero pambansang pride. So kung gusto mo maramdaman ang Old Manila charm, heritage at konting adventure, sulitin mo na tong experience na to. Get your Intramuros passport, magpa-stamp at tuklasin ang yaman ng ating kultura. Isang lakad, isang kwento, isang stamp sa bawat hakbang. Ito naman yung rates ng Intramuros Passport. O ano pa hinihintay nyo? Tara na dito sa Intramuros sa Maynila. Let's go!